Sa Module 1, para sa ikatlong markahan, ang kaugnayan ng pagpapahalaga at bertud. Ano nga ba ang bertud? Ang bertud o virtue sa Ingles ay galing sa salita na nangangahulugang pagiging tao, pagiging malakas, at pagiging matatag. Ang bertud ay hindi lamang kinagawiang kilos, kundi kilos na pinagpapasyahang gawin ayon sa tamang katwiran. Ibig sabihin, nananatili pa rin ang pagiging mabuti sa ipinapakita nating mga bertud. At meron tayong mga tinutukoy dito na may mga iba't ibang uri ng bertud na dapat nating isabuhay sa ating pag-uugali. Mahalagang kasanayan na kailangan upang makamit ang bertud. Una, ang pagpapaunlad ng kaalaman at katarungan ay siyang gawain ng ating isip. Ito ay makakamit sa pamamagitan ng paghubog ng mga intelektual na bertud. Pangalawa, ang pagpapaunlad ng ating kakayahang gumawa ng mabuti at umiwas sa masama na siyang gawain ng ating kilos loob. Ito ay makakamit sa pamamagitan ng paghubog ng mga moral na bertud. Dalawang uri ng bertud. Ang unang uri ng bertud, ito'y tinatawag na intelektual na bertud. Ito ay kinalaman sa isip ng tao. Ito ang tinatawag na gawi ng kaalaman or habit of knowledge. Sa unang uri ng bertud, meron tayong uri ng intelektual na nakapaloob dito. Ang una, pag-unawa, understanding. Ito ang pinaka pangunahing sa lahat ng bertud na nagpapaunlad ng isip. Ito ay nasa buod ng lahat ng ating pag-iisip. Ang pag-unawa ay kasing kahulugan ng pag-iisip. Tinatawag ito ni Santo Tomas de Aquino ng gawin ng unang prinsipyo. So, ibig sabihin sa intelektual na bertud, ang pang-unawa, understanding, ay ito ay pinakauna sa lahat. Pangalawa, pagkatapos mong intindihin ang sitwasyon na ito, meron tayong tinatawag na agham, sensya. Ito ay sistematikong kalipunan ng mga tiyak na tunay na kaalaman na bunga sa pagsasaliksik at pagpapatunay. Ang nasa paloob ng agham na o science ay Pilosopikong pananaw at scientificong pananaw. Pag sinabing pilosopikong pananaw, kaalaman ng mga bagay sa kanyang huling layunin, last cause o kanyang kabuuan. Scientificong pananaw, kaalaman ng mga bagay sa kanyang malapit na layunin. Okay? Pangatlo na nakapaloob sa intelektual na bertud ay karunungan, wisdom. Ito ay pinakawakas na uri ng kaalaman. Ito ay pinakahuling layunin na dapat na kaalaman ng tao. Ito rin ang tinuturing na agham ng mga agham. Pang-apat, maingat na paghuhusga. Ang bawat isa sa atin ay kinakailangan po na pag-ingatan yung mga kakayahan na meron tayo at pag-ingatan kung paano natin huhusgahan ang bawat isa. Yan. So, ito yung nagbibigay liwanag at gumagabay sa lahat ng ating mabuting asal o ugali. Ito ang karunungan ng isang tao na nagpapakabuti. At panghuli ay ang sining o art. Ito ang tamang kaalaman tungkol sa mga bagay na dapat gawin. Ito ay nagtuturo sa atin upang lumikha ng tamang pamamaraan. Pangalawang uri ng bertud, moral na bertud. Ito ay may kinalaman sa pag-uugali ng tao. Ito rin ang gawin ng pagtuturo sa atin na ay ayon ang mga gawin at sa tamang katwiran. Ang uri na nakapaloob sa moral na bertud, una, katarungan. Ito ang bertud na gumagamit ng isang kilos loob upang ibigay sa tao ang nararapat lamang sa kanya, sinuman o anuman ang kanyang katayuan sa lipunan. Pangalawa, pagtitimpi. Nakikilala ang isang taong nagtataglay ng pagtitimpi sa mga bagay na makatwiran at sa mga bagay na maituturing na luho lamang. Pangatlo, katatagan. Ito ang bertud na nagpapatatag at nagpapatibay sa tao na harapin ang anumang pagsubok o panganib. Ginagamit ito ng tao bilang sandata sa pagharap sa mga pagsubok at panganib sa buhay. At panghuli na uri ng moral na bertud, ang maingat na paghuhusga. Ito ay tinuturing na ina ng mga bertud sapagkat ang pagsasabuhay ng mga bertud ay dumadaan sa maingat na paghusga. Ang bertud na ito ay parehong intelektual at moral na bertud. Inuulit natin para sa dalawang uri ng bertud. Una, intelektual na bertud. Pangalawa, moral na bertud.
Ano naman ang pagpapahalaga? Ito ay nagmula sa salitang Latin na valor, na nangangahulugang pagiging malakas o matatag at pagiging makabuluhan o pagkakaroon ng saysay o kabuluhan. Ang pagpapahalaga ay objetibo ng ating intensyonal na damdamin. Mauunawaan natin ang pagpapahalaga sa pamamagitan ng pagdama nito. Uri ng pagpapahalaga. Una, ganap na pagpapahalaga moral or absolute moral values. Ito ay mula sa labas ng tao. Ito ang pangkalahatang katotohanan, universal truth na tinatanggap ng tao bilang mabuti at mahalaga. Ang katangian ng ganap ng pagpapahalaga moral, una, objetibo. Ito ay naaayon kung ano ito noon, at kung ano ito dapat. Sunod, pangkalahatan. Ito ay sumasaklaw sa lahat ng tao, kilos at kondisyon o kalagayan. At panghuli, eternal. Umiiral at nananatiling umiiral. Hindi ito nagbabago kahit lumipas man ang mahabang panahon. Inuulit natin para sa unang uri ng pagpapahalaga. Ito ay dapat na isabuhay. At ito ay kahit kailan hindi magbabago. Kahit lumipas man ang mahabang panahon ay mananatili pa rin kung ano ang dapat na ipakita natin pagdating sa absolute moral values. Pangalawang uri ng pagpapahalaga ay yung pagpapahalagang kultural sa paggawi or cultural behavioral values. Ito ang pagpapahalagang nagmumula sa tao o sa loob ng tao. Maaari itong pansariling pananaw ng tao o kolektibong paniniwala ng isang pangkat kultural. Mga katangian ng pagpapahalagang kultural sa paggawi. Una, subhetibo. Ito ay pansarili o personal na individual or sa individual. Pangalawa, panlipunan. Ito ay naimpluwensyahan ng pagpapahalaga ng panlipunan ang nakagawiang kilos o asal na katanggap-tanggap sa lipunan. Pangatlo, situational. Ito ay nakabatay sa sitwasyon, panahon, at pangyayari. Ulitin muna natin ang dalawang uri ng pagpapahalaga. Una, ganap ng pagpapahalagang moral or absolute moral values. Pangalawa, pagpapahalagang kultural sa paggawi.
Kaugnayan ng pagpapahalaga at birtud. Ano nga ba ang kaugnayan nitong dalawang ito? Ang pagpapahalaga at birtud ay nagbibigay katuturan sa ating pagkatao. Ayon kay Ayn Rand, ang pagpapahalaga ay ang pinagsusumikapan ng tao na makamit. Ang pagpapahalaga ay tumatayong batayan, layunin at dahilan ng pangangailangang kumilos sa gitna ng mga pagpipilian. Ang bertud naman ay ang mabuting kilos na ginagawa ng tao upang isakatuparan ang pinahalagahan. Ito ang moral na gawin ng mga nagbubunga sa pagkamit at pagpapanatili ng pagpapahalaga. So lahat ng mga bertud na iyong nalaman sa module na ito ay dapat nating isabuhay upang sa gayon ay tutungo pa rin tayo sa kabutihan at sa tinatawag na pagpapahalaga ng buhay natin at ang buhay na meron ang ating kapwa. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam, Baitang Pito.